What's up guys? Eto pala guys, magtitimpla na kami ng uh, pang-spray namin guys, doon sa mga tanim namin na talong, sitaw, lahat yun guys. Eto guys, panoorin natin to. Eto na guys, magtitimpla kami uh, ng pang-spray namin mamaya guys. Ayan oh. Ano yung nilalagay mo to? Ayan.
Ito, seven.
seven, isang kutsara lang guys oh. Ano nyo to? Sa isang sixteen liter, halo-halo yan guys ha. Isang kutsarang seven, ayan yung mga gagamitin guys oh. seven. Ano to to?
Ah, top rank.
Ito pala guys, yung top rank ha. Tandaan nyo yung kulay ng top rank. Ayan oh, kulay blue.
Yan, ito yung nilusaw. Nilusaw na top rank.
Nilusaw na yan guys, kaya ganyan na itsura. Ayan oh. Ayan. Ilang tabo yan to?
Dalawang takip.
Ayan oh. Kaya nilalagay yan dyan guys kasi hindi naman to kasya. Eh marami kasi ngayon sprayhan.
Dalawang alimang timpla.
O yan, limang timplahan yan. Kaya nilalagay niya ng ganyan oh. Ayan guys. Kaya yan diskarte namin guys. Nilalagay namin sa bote. Tapos mamaya pag naubos to, itong sixteen liters, ibubuhos na lang yan dyan guys.
Lilipat na lang.
Tapos lalagyan na lang ng tubig yan. Ayan oh. Bali, ano yan guys? Apat doon, apat yun. Tapos ito isa, bali limang timplahan yan guys. Limang sixteen liters. Ayan oh. Ayan oh. Ayun, inubos na. Kasi ubos na.
Dalawang klaseng gamot na kamo.
Dalawang gamot na yun ha. Ano naman to to? Uy, Yara.
Ito yung Yara.
Yara, Bita, para saan naman yan to?
Para sa mga dahon.
Oh, tandaan yan guys ha. Ito pa yung iba oh. Stick. Ayan oh. Isang takip lang guys. Sa isang sixteen liter, tingnan mo yung ginagawa yan oh. Sasalinan niya yan oh. Yun. Ayan yan. Ganyan kami magtimpla ng pang-spray guys. Sinasali namin dyan. Pag naubos na yung laman nun, sixteen liters na yon, bubuhos na lang yan guys.
Bali, tatlong klaseng gamot na.
Oh, tatlong gamot na yan.
Ito.
Ayan, ano naman yan? Hustik. Ayan.
Hustik. Yung pampakapit.
Ayan, pampakapit na mga bulaklak yan guys.
Hindi, pampakapit ito sa gamot.
Ah.
Kahit umulan.
Ay, yung parang plastic. Ayun yun guys. Ah, kaya nilalagyan yan kahit umulan, nakadikit na yan guys.
Kakapit yan.
Kakapit na yan sa mga dahon. Ang tawagin naman yan, plastic. Ayan guys, oh. Ooh. Ayan. Apat na, apat na na gamot yan.
Ano, apat na, no? Ito naman sa gold, panghayop.
Ayan, ayan naman yung gold. Para naman sa,
Sa mga dahon yan.
oh, yan, yan guys ha. Ano yung tsura oh. Ayun. Ayan, ganyan lang kami magtimpla guys. Maraming gamot. Kailangan mo mamuhunan sa mga gamot. Ayan, panglima na.
Ito.
Ayan, ano naman yan to?
Para sa mga yung hayop na hanip, kung tawagin. Yung mga, mga puting hayop, yung hanip.
Para sa, ano ba yan?
Talong.
Ay, malatayon guys. Malatayon. Ayun oh. Pang-anim na yan oh. Ayan guys, oh, halo-halo lang oh. Ayan guys.
Okay. Malata yun.
Ayan guys ha. Ito yung mga ginamit ha. Ayan oh. Unang-una, seven powder.
Lalagyan natin ng kaunting brudan.
Oh, ayan. Mayroon pang brudan guys. Ayan oh.
Ito, brudan. Guys, brudan.
Ayan. Ayan naman brudan oh. Ayan yan guys. Ayan yung ginagamit namin pang spray. Ayan oh, maraming klase oh. Ayan guys, pakita natin yung mga ginamit kanina. Ito oh. Unang-una, ayan, ito, seven. Tapos yung tinimpla, top rank. Top rank guys, yung laman nito yung kulay blue.
Violet.
Ah, violet pala. Tapos, ito, Yarabita.
Para saan to itong Yarabita?
Sa ano yan? Sa pangpaano ng bunga.
Ah, pampa, pampalago.
Pampalusog.
Pampalusog. Ayan guys, oh, gold. Tapos, mayroon pang isa. Ayan guys, oh, padan.
Sa uhod.
Ayan. Para naman yan sa uod.
Yung tinatawag nilang ano, tawag doon sa uod na yun.
Bali lang ano yun. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Anim na klase. Pitong klase.
Walo pa nga, oh. Walong, ano, walong, walong klaseng gamot guys.
Klaseng gamot. Pero guys, hindi naman pag naglagay kayo ng gamot guys, yung takip ng brudan,
Ayan, oh.
takip ng brudan, pag maraming klase ng gamot, kalahati lang dito.
Oh, wag niyong pupunuin, oh.
Huwag niyong pupuno. Ngayon, kung dalawang klase lang o tatlong klase, puno sa sixteen liters.
Ayan.
Eto, marami ito, kaya maraming klase rin yung, konti, tigka-kaunti lang.
Ah. Ayun.
Hindi siya, sabihin nyo, puro.
Oh.
Yung marami. Hindi, tigka-kaunti lang. Halo-halo lang sila.
Ayun.
Itong top rank, nabibili ito sa online.
Oh, guys, ayun.
Ah, sa online to. Pag sinabi mong top rank, yung top rank kasi yan, sa mga nalalantang talbos yan.
Ayun. Ayun, guys.
Yan ang ginagamit.
Meron pa dito. Ayan, guys, oh, ito pa, oh. Pangwalo, pangwalo.
Yan, padan yan, padan.
Oh, padan.
Sa uod yan, yan yung mga uod na yan.
Ayan, guys. Basta tatandaan nyo lang yung sinabi ng tiyuhin ko, kapag maraming klaseng gamot, halo-halo kasi yan.
Kaunti lang.
Kalahati lang, guys.
Huwag kayo magpupuno.
Huwag nyo pupunuin yung takip na yon.
Yung takip.
Kasi baka masobrahan yung ah, isprayhan nyo. Ah, sobrang init yan, guys. Chemical yan. Eh, baka mal malanta naman yung ano. Sa halip na dumami yung bunga, ah, mama ma mamatay naman yung mga ini-sprayhan nyo. Tatansyahin nyo yung guys. Yung tinimpla pala namin kanina, ayun na guys, ini-spray na, ayun oh. Ayun, nag-uumpisa na mag-spray yung chewing ko guys. Ah, maaga kami nag-spray. Ah, gawa ng baka umulan na naman guys. Tignan nyo, dumidilim dun oh.
Ah, kaya inagapan na namin guys. Kung umulan man yan mamaya, ah, in-spray na namin, nakakapit na yan sa ah, mga bulaklak or sa mga dahon guys. Kasi yung pang-spray na yan, ah, mayroong kasamang ano yan guys, plastic para dumikit dun sa ah, mga dahon na ini-sprayhan guys. Ah, dudulas lang yung tubig pag tinamaan ng tubig guys. Ayun ang purpose ng mga pinaghalo-halo namin na ah, pang-insecticide guys. Ayan o. Ni-spray na nantsuhin ko. Tapos na isprayan yun sa baba. Ay, dito. Tapos na isprayhan yung mga talong na yan sa baba guys. Ah, hindi ko na pinakita sa inyo kasi mahirap sundan yan guys. Ayan. Kasi baka tamaan tayo ng ni-spray. Chemical kasi yan. Ah, hindi basta-basta mag nag-spray guys. Pag nag-spray kayo guys, dapat meron kayong ganyan oh. Face mask.
Hi guys.
Ayan. Para safety kayo. Ayan oh. Ayan guys, hanggang dun yan. Paikot. Hanggang dun. I-sprayan lahat yan. Ayan oh. Tignan nyo guys, oh, basang-basa oh. Basa siya. Ah, kahit umulan yan mamaya, nakakapit na yan guys. Kakapit na yung pang-insecticide. Ah, ayun.